Maraming Pilipino ang nagsisimula sa goat farming o pangangambing dahil mababa ang puhunan at madaling alagaan ang mga ito. Hindi rin ganoon kalaki ang espasyo na kailangan. Ang kambing ay kilala sa pagiging matibay, kayang mabuhay sa simpleng damo, dahon, at iba pang tanim na hindi na kailangang bilhin sa mahal na halaga. Hindi sila maselan at nakakatulong pa sa paglilinis ng damo sa paligid. Sa totoo lang, magandang panimula ang goat farming para sa mga baguhan sa livestock. Ngunit, habang tumatagal, napapansin ko na may mga limitasyon din ito. Unang-una, limitado ang kita. Oo, may benta nga sa karneng kambing, pero hindi palaging malaki ang demand sa merkado. Hindi kasing taas kumpara sa baboy o manok. Kadalasan, mabenta lang ang kambing tuwing espesyal na okasyon gaya ng kasal, fiesta o halal market. Kaya kapag panahon na para mag-dispose ay madali na lang dahil walang masyadong kakumpetensya. Kaya lang, ang kita ay hindi ganoon kabilis ang balik dahil nga sa mas matagal silang palakihin bago mabenta. Dahil alam naman natin na ang kambing ay limang buwan pa bago manganak at pagkapanganak ay maghihintay pa ulit tayo ng tatlong buwan para mawalay sa inahin. Kaya all in all, maghihintay tayo ng walong buwan bago pa makaprodukto sa kambing. At doon ko naisip na subukan din ang pag-aalaga ng ibang hayop, gaya ng baboy, dahil mas malaki nga ang kapital at mas matrabaho ito. Dahil nga kailangan namang malinis at maayos na kulungan para hindi magkasakit upang di maapektuhan ang kanilang paglaki. Kailangan ding alagaan ang kalinisan at waste management para hindi magdulot ng masamang amoy at problema sa kapaligiran. At isa pa, marami at malaking gastos din sa feeds dahil sa mabilis kumain. Pero kapalit nito, mas mataas at mabilis din ang balik ng puhunan. Mas malaki rin ang kita, lalo na sa tuwing Kapaskuhan, piyesta at iba pang okasyon kung kailan mataas ang demand ng baboy. Ang demand sa baboy ay tuloy-tuloy at mas malaki ang merkado. Sa madaling salita, ang goat farming ay magandang panimula. Pero kung nais natin ng mas mabilis na kita at mas malaking oportunidad, natural lang na sumubok tayo sa iba katulad nitong hog raising.
At maliban dyan, may mga aral na natutunan din kami sa paglipat namin mula sa kambingan hanggang sa baboy. Actually, hindi naman totally na in-stop namin yung pag-aalaga ng kambing. Meron pa rin, pero ang focus namin ngayon ay sa pag-aalaga na ng baboy. At ang una naming natutunan ay ang disiplina at tiyaga. Matututunan mo muna sa goat farming ang tamang pag-aalaga bago sumubok sa mas malaking negosyo ng pagbababoy. Dahil nga kung pakaiisipin na talagang mas matagal bago ka magkapera sa pag-aalaga ng kambing. Dahil nga sa limang buwan ang pagbubuntis at tatlong buwan pa bago mawalay, o talagang walong buwan bago mo makapagkaperahan. Unlike sa baboy na tatlong buwan lang yung pagbubuntis at isang buwan lang yung hihintayin bago mawalay, uh, pwede mo nang mapagkaperahan dahil nga sa ginagawa namin ngayon na binibenta namin yung mga biik. At isa pa ang paghahanda sa puhunan. Kailangang ihanda ang mas malaking kapital para sa feeds, gamot at kulungan. At isa pa ang pag-unawa sa merkado. Dapat din nating alamin ang tamang timing sa pagbebenta ng baboy para makuha ang pinakamataas na presyo. May mga panahon talaga kasing bumabagsak ang presyo ng baboy, lalo na kapag napakarami ng supply nito. Talagang mararanasan mo yung pagkalugi. Kaya naman kung alam natin yung timing ng uh, mahal ang bentahan ng baboy, doon tayo talagang tutudo sa pag-aalaga o kaya maramihan yung gagawin nating pagfa-fattening. At sa huli, parehong mahalaga ang kambing at ang baboy sa kabuhayan ng Pilipino. Ang kambing ang nagturo ng pasensya sa akin at kung paano magtiyaga sa pag-aalaga ng hayop. Dahil nga sa talagang matagal ang kambing, lalo na kapag native, kahit nasa edad na, aakalain mong hindi pa rin pwedeng ibenta kasi nga maliit pa sila kasi nga native. At ang baboy naman ang nagbigay sa akin ng mas malaking oportunidad. Dahil nga kapag mahal ang bentahan ng baboy o kaya ang presyo ay talagang kikita ka rin talaga ng malaki. Kumbaga, daig pa natin yung ibang professionals sa buwanan nilang sahod kung buwanan din ang gagawin nating pagbebenta. At ang maganda, kung marunong kang mag-manage, pwede mo itong pagsabayin sa pag-aalaga na siyang ginagawa namin. Meron kaming babuyan na siyang pinofocus namin ngayon at meron din kaming kambingan na hinihintay kung kailan sila lumaki.
At ito isang diversified farming na siguradong magbibigay ng mas matatag na kita para sa ating pamilya. Dahil nga kung tayo'y aasa lang sa pagsasaka o sa ating mga tanim, maghihintay pa tayo, ay paano kung daanan ng mga kalamidad katulad nitong nangyayari ngayon sa ating bansa na talagang napakalakas ng mga bagyo. So kailangan meron tayong ibang options na pwedeng mapagkakitaan, magsusustain sa ating mga pangangailangan sa pang-araw-araw. At yan lang po muna ang ibabahagi namin sa inyo ngayon hanggang sa susunod. Happy farming!